Sample.
Yes,
Yay. Last na daw yun, sabi. Last na daw.
Isa-isa.
Lagot kayo, inabala niya si, San, si Zaijan.
Ako na lang, promise, ako na lang.
Zaijan.
Ay, sorry po.
Salamat, Zaijan.
Isa lang.
Oo. Yan.
Ito po, oh.
<laughs> Nilahat na.
Ako na lang, last na ako, last na ako.
Alright. Oh, ayan. <laughs> Lagot kayo. Kawawa naman si Zaijan. Pasya. Mabait naman yan. At may ano, ugaling Marinduqueño.
Ay, akin yan. Ako, sige, picture niyo ako.
Yan.
Ah, ako na po, last na po ako.
Thank you. Last na.
Sorry, Ah,
Santino rin yan.
Santino.
Oo, Santino.
Santino po.
Yay! <laughs>
Warm up applause! Warm up applause kay Santino.
Baka may mensahe ka. May, oo.
Oo nga, no. Ano pang apelyido mo ba?
Latorena. Pinsan ako ni Corinne.
Ah, picture daw sila. Ano, Zaijan.
Ako si Jopay. Ako yung ano ng mayonnaise.
Nagkita kami kahapon ni Cory para siya yung nagbuhat ng krus yata sa ano, sa simbahan.
Inspire. Ako yung inspiration ng mayonnaise.
Tama lang sa kanya yung malaking tao siya eh.
Oo.
Thank you.
Yan.
Thank you po.
Zaijan, mensahe ng ano, pagunita sa Semana Santa.
Nako, syempre, um, lagi nating ano, huwag kalimutan si bro. <laughs>
Yo, tama! Okay, bye-bye.
Thank you.
Bye-bye.
Thank you po.
Thank you po. Thank you. Thank you so much.
Ah, bye-bye. Enjoy, enjoy. Inabala natin si... <laughs>
Sir Eman.
One, two, three, go.
Hi, Sir Eman, si Zaijan po ito. Uh, binabati ko kayo na happy, happy birthday. And I wish you all the best. And sana ay mag-ingat kayo palagi.
Yeah.
Thank you, sir.
Bye-bye!
Fasting ako.
Oh, si... Oh, di ba si Santino? Santino. <laughs> Oh, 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 di ba? We're so much happy we're able to meet San, uh, Zaijan Jaranilla. Ano kailan, anong ano mo? Gusto mo ng uh, coffee? <laughs> Ate Lori, nandito si Santi. May-ari ng Balar. Yan. Bye-bye! God bless sa ating mga kababayan. At uh, we are proud kay uh, Santi.
It's on the house.
Yan, si Santino is in the house.
Ako po, Santino din po ako.
Oh, Santino, bati naman. Ano mensahe mo sa paggunita ng Semana Santa? <laughs> Hindi pala.
Manala.
<laughs> Oh, babay na. Okay. Ay, nabala niyo siya. Lagot kayo, kawawa.
Hey, Sijan, thank you.
Kakaya na. Thank you, Balar! Ah, Balar talaga. Ano, sino ito? Cafe. ten Y O Cafe. Bye-bye. Love you all, guys. Yan. So, yan. Ano masasabi mo? Ikaw naman, ang masasabi mo sa pagdiriwang ng Semana Santa?
Ayos, ayos, sir. Good shit.
Good shot daw. <laughs> Yan. Thank you. We're so much happy. Yan. So, ang problema nun, inano ko, brinod ka. Oo, baka magpuntahan yung mga tao. Eh, naga, ano siya, naga, naga, ano tawag doon? Naga, unwind, opo.
Unwind. Yes!
Nabala lang namin. Ang bait pala, ang bait pala ni Santi.
Thank you. Alam mo, may talaga.
Ha? Pare, ang bait pala ni, Ang bait po ni Zaijan Jaranilla. So, uh, ating kababayan, super duper bait. Thank you so much, Zaijan, sa iyong uh, pakipag-usap sa amin kahit inabala ka namin. Oo, kahit inabala ka namin, pero yeah, you are wonderful, you are awesome, you are truly a pride of Marinduque. Thank you so much, Zaijan Jaranilla, ang ating kababayan at ang Oo, wag niyo sabihin ko nasaan siya kasi <laughs> kasi ano, baka naabala natin siya ng husto.
Nasa ano po siya? Nasa Pure Gold. Ah! <laughs> Ah, the Pure Gold.
Pero sobrang approachable and uh, amazing.
Yes,
Truly, uh, we are so happy dahil isang kabataan natin na nagpapakilala ng Marinduque through Santino Latorena. <laughs> Hindi. Through Santino or Zaijan Jaranilla. So thank you so much.
Shout out po.
Shout out po sa kay Zaijan at sa mga kamag-anak ni Zaijan.
Saijan.
Maraming maraming salamat sa pagpapalaki kay Zaijan bilang isang mabuting tao, ah, mabuting individual at isang ah, ah, mabait na Marinduqueño.
Yeah. Ang bait ano?
Okay? So, uh, yon si Zaijan Jaranilla. And kakatapos lamang, we need to we really, we really, really need to uh, anong tawag dito ay oh, uh, we, we, we will be go uh, we will be going home na po kasi ang dami naming coverage ngayon. Um, manatili po kayong nakatutok sa Marinduque News Network dahil ihatid po namin sa inyo blow by blow ang mga pinakahuling kaganapan na may kaugnayan naman po sa Moriones Lantern Rites twenty twenty-three. Ang inyong D J Myong na natutuwa dahil uh, na-meet natin si D- si Kulas, ay hindi pa, <laughs> na-meet natin si ano si si sino 'yan? Si, si Zaijan.